Welcome po sa ating channel. Nandito na naman po tayo sa ating taniman. Kasama si Roda. Hi, Roda. Hi. How are you, Roda? Roda, gusto mo ng tinapay? Roda, gusto mo ng tinapay? Oo daw. Malalaki mga itlog mo, Roda? Ha? Malalaki mga itlog mo? Hmm. Si Roda ay isa pong Rhode Island na manok. Yan. Yung siya na lang natira dun sa binigay ni Mayora. Anak siya ng mga binigay na manok na sayang nagkasakit at namatay. Pero siya, siya na lang ang natira. Siya yung anak na napisa. Pinakipisa namin sa katabing manok, sa mga manok na native. Ayan, hanggang sa lumaki siya. Ne, Roda? Chick, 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 chick. Hmm, alam niya yung sabi, no? Roda? Malalaki itlog mo, Roda? Roda, ah. Magdidilig tayo ngayon ng mga ube. Ayan, mga tubig natin. Nag-prepare na tayo. Ito. Pandilig lang ang tubig dito kasi makalawang, nag-yellow. Hmm, lumalabo. Yan, mga tinanim nating mga ube sa sako. Ito, sunod-sunod. Pwede nga lang makapagtanim ng five hundred na ube. Target natin. O sige. O sige, dyan na muna kayo at kami magdidilig ni Roda. Roda! Roda! Yan na siya.